Magandang araw guys.
Oh.
Ito kararating lang natin sa area ano, kung saan ito yung truck na i-rescue natin.
Oh.
Water tanker ito. Ito'y punong-puno pa ng tubig guys ano, kaya napakabigat ng karga nito. Ah, dito po pala tayo sa area ng Barangay Delmar, Mabini, Bohol. Ayan. Maganda dito sa area na ito guys ano. Sariwa yung hangin. Ayan, ah, dito po siya banda nasiraan kahapon ano. Biglang nawalan yung karga ng kanyang hangin. At mabuti nakamaniobra pa yung driver na ito'y maitabi. Ito po ang ating ah, engine guys ano. Ah, B eight po ito. At ayan, ang ginagawa ng ating mga kasama rito ay ikakabit na nila yung cylinder head ng compressor. Kasi ang naging problema dito sa kanyang cylinder head ay hindi ho nagsasara yung kanyang check valve ano.
English mo ko.
Ah, sumisingaw po yung kanyang check valve.
Di mo ganahag.
At pagka ganon ay hindi po siya makapundo ng hangin doon sa kanyang tangke.
Di man pwede ana oy Bisaya pa. Bisaya ra may imong mga banana customer.
Kasi ah, balik-balik lang yung hangin, hindi nagsasara kasi yung kanyang check valve.
Tira po tag mga Spanish.
Ayan, yan po ang ikakabit nila dito guys. Siguro tayin lang natin ng konti ano, na ito'y maikabit para masubukan natin kung ayos na ito. Napakahalaga nga pala ng hangin ito guys ano, kasi pagka walang hangin, hindi po gumagana yung preno nito guys. Yan guys ano, ah, malapit na itong matapos na maikabit. Ihigpitan na lang ito ng ating mga kasama. Ito guys, pinatanggal rin natin itong kanyang foot valve kasi sabi ng driver, napapansin niya itong mga nakaraang araw, eh, may singaw din itong kanyang foot valve. Ayan. Linisin rin natin to guys para maalis yung singaw ano. Ah, napakahalaga na yung brake system ng isang truck ay walang mga singaw, lalong lalo na sa kanyang hangin. Ito guys, ah, tapos na natin maikabit yung kanyang foot valve at sinusubukan na ito. Ayan, kung mapapansin natin dito sa kanyang gauge ng hangin, ayan, kumakarga na, nasa size na ito ano. Ayun guys, ah, okay na yung unit ano. Agad-agad umalis na po yung driver kasi ah, dapat may deliver na po yung kanyang tubig na dala kasi dapat sana kahapon pa yun na may deliver ano kung hindi lang siya ah, nasiraan. Sige guys, susundan lang natin siya.
Ayan, ito po yung area kung saan siya magdi-deliver ng tubig, ano. Isa po itong uh, lodge at meron pong swimming pool doon sa taas, ano. Yan po yung pagdi-deliver ng tubig. Medyo matagal pa siya dito guys, kaya mauuna na tayong uh, uuwi, ano. Malapit lang pala ito guys sa dito sa Pearl of the Ocean. Ayun yung nasa taas ng bundok. Yan po isang tourist destination dito, ano. Sige, hanggang dito na lang siguro muna guys. Salamat po sa inyong panonood.